Di, ganyan. Bambi, Bambi. Ya, lagatukin daw natin si mama mo yung likod niya. Mama mo ba? Bambi, hindi, yung likod ni mama mo. Oh, tingnan mo ko. Yung likod ni mama mo, lagatukin daw natin.
Alam na alam niya siyang videohan siya. Oh.
Kasi ano, sakit daw naglaba. Magbilap ikaw ah. Wala kang damit, Santo? Wala kang damit?
Kanina pa yan, eh, amoy ng amoy. Damit niya daw. Basa damit mo eh.
Wala kang damit?
Kanina pa talaga yun. Oh.
Magpakamot ka na naman. Si mama mo nga magpakamot. Ay, naku. <laughs> Tama na. Tama nga. Mama mo nga ang magpakamot eh. Magpalagatok yung likod niya eh. Tama na ha? Tama na. <laughs>
Lambing siya kasi pag biyahe ka na naman, di naman na makita ano niya. Tahimik lang yan dito.
Tulog na dito. Dali na.
Higa na doon, Bambi. Higa. Wala nga daw siyang damit. <laughs> Bakit wala daw siyang damit? Tingin.
Cut.